O, so kanina, doon sa press con ni ah, Senate Majority Leader Francis Tolentino ay nabanggit niya na kasama daw sa pumirma doon sa Senate Presidency ni Chiz Escudero si Senator Bong Go tsaka si Senator Bato. Okay? Eh, sinasabi kasi niya hindi ito about sa Marcos Duterte na awayan. O nagtaka tuloy ang mga tao, paano nangyari na kasama sa pumirma si Senator Bato? Eh umiiyak pa siya kahapon <laughs> habang nagsasalita si Zubiri. Tapos isa siya doon sa pumirma sa pagka-Senate President ni Chiz. Eh baka naman na misspoke lang itong si Senator Tol. Yun ang inisip ko talaga. Kaya hindi ko na-report eh. Hinihintay ko baka naman nagkamali lang. Baka naman ika-clarify kay Bato, ah, eh, hindi naintindihan ni Senator Tol. Akala niya pumirma, yun pala hindi. O, nangyayari yun. Pero hinintay ko na magkaroon ng news pa. Tapos ito, interview kay Senator Joel Villanueva, um, sinabi niya, dating, ito yung pinalitan ni Tol eh, na dating ah, majority leader, ah, sinabi ni, kinonfirm ni Villanueva at ito yung kanyang sinabi, panoorin natin.
I think that's the <laughs> greatest uh, surprise of all, probably <laughs> in the entire history of leadership change. But, you know, it is what it is, and uh, we respect everyone's uh, judgment, opinion, even decision. Diba? It's kind of weird, of course. Uh,
<laughs> Medyo hindi pa rin niya maintindihan. It's kinda weird. Nandun pa rin yung respeto sa kapwa senador. Nandun, pero nakita mo na medyo naiirita eh. Medyo naiinis. Ano? Teka, ano ba? Iyak-iyak ka pa. Kaya nga natanggal <laughs> itong si, si Senate President Migz Zubiri para ipaglaban yang, yang hearing mo ng P D E A leaks. Tapos hindi mo man lang magawa na ipaglaban siya sa hindi pagpirma doon sa Senate Presidency ni Chiz Escudero. Bakit kaya pumirma si Bato? Yun ang tanong dyan eh. Bakit pumirma si Bato? Ano bang mapapala niya kung pumirma siya? Kasi, kasi ang usually nangyari dyan, pag hindi ka pumirma, ibig sabihin ikaw ay nasa minority na. Uh, at ibig sabihin din, eh, yung, yung pagdating sa mga gusto mong committee eh. Kasi kadalasan gano'n naman yan eh, committee. Tapos parang, eh, syempre, wala ka sa, wala ka sa pabor nung bagong Senate President. So ibig sabihin, uh, kahit na uh, ma- ma-betray niya itong si Zubiri, ay pumirma pa rin siya para lamang makakuha ng, kumbaga, not to be on the, on the kumbaga, bad side nitong si Senate President Chiz. Parang mali naman yun, Senator Bato. Eh, di ba, the least you could have done is to stand up dito kay Zubiri na kaya, hindi, yan ang Senate President ko kahit anong mangyari. Di ba? Hindi ako pipirma dyan. Kayo pumirma kayo, dito na lang ako sa minorya o independent na lang ako. So sumama pa rin siya sa mayorya.
Diyos ko po, si Senator Bato naman, ba't naman ganyan yung <laughs> mga, mga bagay-bagay natin? <laughs> Hindi ko din talaga <laughs> magets. It's kinda weird. Sabi nga, tsaka sabi nga, it's the biggest surprise in the history of, uh, uh, leadership <laughs> change na yung, yung naiiyak pa, kumbaga nakukonsensya dahil sa akin natanggal ka, pero pumirma ka pa din dun sa, dun sa kabila. So obviously hindi po ito about sa away ng Marcos o Marcos o Duterte. Baka lang talaga merong mga holdout, baka merong mga admin na senator na gusto kay Zubiri before dahil dito sa P D E A leaks, kaya sila lumipat sa kabilang side, uh, kaya umabot ng trese na boto itong kay, itong kay Zubiri. Uh, itong kay, kaya siya natalo ni Chiz. So I think yun, yun naman yung papel doon ng P D E A leaks. Baka yun, that was the final straw. Pero kumbaga before pa lang lumalabas sa Twitter eh, na may kakulangan talaga si Senate President Migz in terms of sa dami ng bills pass, sa dami ng priority bills ng Pangulo na nalulusot sa Senado. So merong kulang talaga on that end. Uh, tapos meron pa yung kay, pagdating kay Quiboloy, yung hindi napirmahan kaagad, and uh, mga ibang mga issue pa. Pero choice yan ng mga senador, respetuhin natin, di ba? Sinasabi din naman nila yan na bilang senador, yan, yan ay parte ng kanilang ng kanilang sistema, ng kanilang tradisyon, at uh, kailangan respetuhin kung anong desisyon ng mayorya. And nakapag-decide na si Senator Chiz yan, and I, I don't think na he will be a rubber stamp na Senate President. Si Senator Chiz pa, may sariling ano din niya, may sariling galaw din yan, may sariling, kumbaga hindi mo din siya basta-basta din uh, pwedeng utusan. So, so maski ito eh, obviously hindi ito galaw lamang dahil gusto lamang ng palasyo na magpalit ng Senate presidency. Hindi eh. It is a mixture of reasons. Halo-halo na. Siguro yung sa admin, meron siguro ayaw talaga kay Zubiri na. Siguro naging factor yon, baka isa, dalawang senador dahil doon, pero hindi yung buo. Kasi kung, kung yun lang, bakit pati si Senator Bato, <laughs> Senator Bong Go, Senator Tol, di ba? Na mas identified sa P D P, ay pumirma. So this is a, a Senate matter talaga. It's a purely Senate issue talaga. Uh, kung sino ang best na mag pa, magpa, mamuno dito sa kanilang institusyon. At ayun nga, uh, kaso itong si former Senate President Migz, eh, masama ang loob. Kagabi hindi niya masagot sa interview if he would still be supportive of the president. Siguro masama loob niya nung kinampanya niya, nung election, tapos ganito mag-e-end, ganito mangyayari. Kaso ganyan ang takbo ng politika. Uh, Kapag tingin ng mga kasama mo, you're not doing uh, a job na parang uh, good enough dun sa gusto nila, eh pwede ka talagang palitan. Talagang nakakagulat lang talaga itong si <laughs> Senator Bato. Eh, umiiyak-iyak pa eh. Buti sana kung walang iyak eh. Kumbaga na, natanggal dahil sa hearing mo tapos hindi mo man lang magawa na hindi pumirma doon sa bagong Senate President. So sa ako medyo uh, hindi ako surprised <laughs> pero parang napapakamot ulo pa rin ako kapag iniisip ko. So yun lang. Thank you very much guys. See you po sa next vlog. Stay safe parate. Bye-bye.